Welcome back po sa ating channel.
Reaksyon ni Diwata sa sunod-sunod na blessings na kanyang natanggap mula sa iba't ibang personalidad, hiling nito alamin. Inuulan ng swerte at blessings ngayon ang social media personality at ang may-ari ng viral paresan na si Diwata. Patuloy ang pagdating ng mga bonggang regalo kay Diwata matapos sumikat ang kanyang paresan na hanggang ngayon ay dinarayo ng mga Pinoy mula sa iba't ibang lugar. Bukod sa napakalaking break na ibinigay sa kanya ng teleserye King ng A B S C B N na si Coco Martin sa pinagbibidahan nitong F P J Batang Quiapo, sunod-sunod din ang pagdating ng mga pasabog na regalo sa kanya mula sa iba't ibang personalidad. Tulad na nga lang ng pasorpresa sa kanya ng isang car company na nagpadala ng bagong sasakyan sa kanya. Para sa mga patuloy na bumabangon. Enjoy and drive safely, ang mensahe kay Diwata ng nasabing car company. Inilantad naman ni Diwata sa kanyang Facebook account ang bagong kotse na natanggap niya kalakip ang pasasalamat sa bagong blessing na natanggap. Another brand new car na naman from G W M Philippines, grabe talaga ang blessings na to, sobrang thank you po ng sobra, crying emoji. Dahil dyan mag-share ako ng blessings five K G K sa bawat isa na mapili ko na lucky share, ang mensahe pa ni Diwata. Kamakailan ay binigyan din siya ng house and lot at one na milyong piso ng social media personality at negosyanteng si Rosmar Tan. Kwento ni Rosmar sa kanyang mga Facebook post, niregaluhan niya ng bagong bahay si Diwata bukod pa sa five million pesos worth of endorsement, products, at cash mula sa iba't ibang brand na nakipag-collab sa kanya. Personal pa siyang nagpunta sa paresan ni Diwata para iabot ang kanyang mga regalo. Binigyan din niya ang tinaguriang Pares Queen ng imported Saint Bernard Puppy na nagkakahalaga ng tatlong daang libong with matching lifetime supply ng dog food. Hindi po ako nag-iwan sa location ni Diwata ng kahit anong may tatak Rosmar kasi di para gamitin ko siya sa brand ko. Busilak ang aking puso sa pagtulong at di para gamitin siya. Bagkus, ibang mga brand ang binida ko na mga tumulong sa akin para mabigyan ng isang year endorsement si Diwata para may monthly pumapasok sa kanyang pera. Dahil di naman habang buhay malakas siya at ang paresan niya, ang nakasaad pa sa F B post ni Rosmar. Mensahe pa niya, salamat sa mga tumulong sakin para makapagpaabot ng tulong din kay Diwata. Hindi rin para i-monetize ko ang mga videos ko with Diwata, masaya na ako na natulungan ko siya. Tamang post lang dito sa Facebook ng souvenir. Buong puso na pasasalamat sa lahat ng walang sawang sumusuporta at nagmamahal, aniya pa. Napaiyak naman sa sobrang kaligayahan si Diwata nang matanggap ang mga regalo ni Rosmar. Aniya, matagal na niyang pangarap na magkaroon ng sariling bahay kaya answered prayer at dream come true para sa kanya ang pasorpresa sa kanya ni Rosmar.